Pinulong ng pamunuan ng GSIS sa Mindoro ang kanilang mga empleyado upang ituro ang nararapat gawin ng mga ito sa kanilang mga gampanin. Mas mabuti na daw na alam ng bawat empleyado ng GSIS ang kanilang gampanin upang hindi magkamali ang mga ito. May report si Sen Lineses.
Ang GSIS Mamburao Extension Office sa pangunguna ni Ginoong Miller Masikat, ang head ng naturang ahensya, ay nagsagawa ng orientation and reorientation meeting ng mga Agency Authorized Officers o AAO at Electronic Remittance File o ERF handlers ng lahat ng local at national government agencies sa buong lalawigan ng Occidental Mindoro. Isinagawa ang nasabing pagpupulong sa Sikatuna Beach Hotel and Restaurant sa San Jose, Occidental Mindoro noong February 26, 2015. Layo ng pagpupulong na ito na sariwain ang mga gampanin ng mga AAO at ERF handlers. Ang mga AAO ang mga loan approver ng isang ahensya ng gobyerno at nagsisilbing partner ng GSIS para sa updating ng mga impormasyon ng mga miyembro ng GSIS. Sa kabilang dako, ang gampanin naman ng mga ERF handlers ay ang matiyak na tama ang mga kontribusyon at loan repayment na ibinabawas sa isang kasapi at ang mga nasabing salary deductions ay naire-remit ng tama sa takdang panahon. Ito ay isang hakbang ng GSIS upang matugunan ang mga suliranin ukol sa erroneous billing, paulit-ulit na unreconciled accounts at clarificatory items. Ganon din ang delayed posting ng payments sa mga accounts ng mga members at higit sa lahat ang erroneous computation ng mga claims and benefits. Ang naging tagapagsalita ng nasabing meeting ay si Ginoong Lord Bico, ang Officer 1 ng Membership Department ng Luzon Operations Group ng GSIS. Mula sa Occidental Mindoro, Zen Lineses, Eagle News.